Nakikita mo ba itong maduming ilong ko? Grabe, ang dami kong blackheads, pimples, and whiteheads. Kaya kung hindi mo lilinisin palagi ang iyong mukha, magiging dahilan ito para maging oily skin ka. Magkakaroon ng clogged pores, resulting na enlarged pores at ang tone ng skin mo is magiging dal. Alam mo ba kung ano ang dahilan ng pagkakaroon ng poor skin? sa totoo lang dahil hindi natin nalilinisan ng maigi ang ating balat. Buti na lang, nakahanap ako ng magandang cleaning product para sa mga nakakaranas nito. Ito ay ang Gemelan Exfoliating Whitening Gel. Kumuha lang ng kaunti at ipahid ito sa iyong mukha saka i-massage ng pa-circular motion ng isang minuto. Makikita mo na nalinisan naman yung dumi sa mukha. I-zoom in mo para makita mo ng mabuti kung gaano kadumi ang ilong. I-massage mo ito ng pa-circular motion ng dalawang minuto. At OMG, tingnan mo, grabe, nalinisan niya talaga yung mga dumi. At ang mga exfoliating products sa ibang brands, may nakukuskus na maduming bagay kahit sa anong bagay. Glass, salamin, lamesa at iba pa. Ngunit itong product ay plant-based. Hindi makukuskus ng basta-basta. Kung makikita mo kapag kinuskus sa iba ay magiging tubig lamang. Hindi fake na dumi ang nakukuskus na bagay. Talagang skin waste ang tinatanggal nito. Wag mabahala dahil lahat ng may sensitibong balat at acne skin, mga buntis na babae at mga bata ay maaaring gumamit nitong produkto na ito.